Kumusta, mahal na mamumuhunan? Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan sa iyo System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung ikaw ay interesado, maaari mong ihinto. Maaari mong pag-aralan ng mas detalyado ang bawat indicator ng korporasyong pinag-uusapan. Ihahambing natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Interactive Brokers Group Inc., ticker IEC. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang impormasyon simula noong Hulyo 18, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets, kumpanya Interactive Brokers Group Inc. na bibilang sa subkategory Exchange, 45 kumpanya ang nakikibahagi sa paghahambing. Ang resulta para sa kumpanya ay 0.5 sa 10 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 0.8 puntos. Kung titignan mo ito ng malawak, sa loob ng balangkas ng US stock market sa pangkalahatan, nakikita natin na ang average na resulta para sa stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa marka ng kumpanya na 0.5 puntos Interactive Brokers Group Inc. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Interactive Brokers Group Inc. at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na over 12 months ang shares ng kumpanya Interactive Brokers Group Inc. nagpakita ng dynamics na 90.7%. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na 62.3%. Market capitalization ng kumpanya Interactive Brokers nagkakahalaga ng 25.9 bilyong dolyar. At ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 869 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 4.49 bilyon. Na may capitalization ng balance sheet na US dollars 210 bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng US dollars 1.5 bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock market at capitalization ng balance, nakikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Interactive Brokers sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay 2.98%. Ang book value ay 2.134%. Pagtatasa ng bahagi ng samahan sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kumpanyang nasa ilalim ng pagsusuri ay may mga utang na US dollars 16.957 bilyon. Utang sa halaga ng libro ratio ay 378% ng equity.
Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, napakasama, minus 2 puntos. Ang market price ng kumpanya sa ratio ng kita ay 32.7. Ang average sa subkategory ay 34.5. Pagsusuri ng halaga ng stock market sa ratio ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$793 milyon. Inaasahang magiging US$901 milyon ang inaasahang tubo para sa susunod na 12 buwan. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 2.7. Average para sa subkategory 3. Pagsusuri ng halaga ng merkado ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$9,530 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$10,670 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang marginality ay 8.3%, na ang average para sa subkategory ay 8.7%. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, 0 points. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 1.572%. Na 90% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay $8,640,000. At para sa subkategory, $4,559,000. Pagsusuri ng market capital ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, 0 points. Ang tubo sa bawat empleyado ay 264.5 libong dolyar. Average ng subkategory, US$132,300. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kita sa bawat individual na empleyado ng organisasyon ay $3,178,000. Subkategory, $1,524,000. Kita sa bawat empleyado kumpara sa mga bilang ng subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Shares for sale account para sa 2.3% kumpara sa subcategory average na 1.9%.
Teknikal na tagapagpahiwatig REHA 14 na nagpapakita ng antas na 71% para sa kumpanya Interactive Brokers Group Inc. Sa subkategory, ang RSI level 14 na ay humigit kumulang 59%. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$59.44. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$64.63. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa lahat. Ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko, mayong season ng impormasyon at sistema ng sanggunian para sa pagsusuri ng mga pagbabahagi GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng mga pagbabahagi ng kumpanya Interactive Brokers Group Inc. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Huwag magbukas ng order dahil ang kasalukuyang video ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa mga manonood sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Information System GURU.Markets.